Ano ang iyong iniisip, Binibining Klay?
Wala. Hindi ka na. Tapusin na natin ang kung anumang misyon ko dito nang makauwi na ako.
Makauwi? Binibining Klay, saan ka naman uuwi? Sa ibang panahon ba? Sa hinaharap na inimbento mo upang ako'y paglaruan at pagtawanan.
Sabi ko na nga ba, hindi ka rin maniniwala.
Paano ko man paniniwalaan na kabalbalan ng isang dalagang batid na ako ay kayang paikutin sapagkat siya ay iniibig ko na?
Sandali, bakit galit ka na naman? Ginusto ko bang maramdaman mo yan?
Kung gano'n, huwag mo akong, huwag mo akong paglalaruan, Binibining Klay.
Hindi kita pinaglalaruan. Ay, kung ayaw mo maniwala, okay, fine. Babu!
Sandali, Binibining Klay. Ang sabi ko, huwag mo akong paglalaruan. Kung nais mo akong pahirapan sa pagsuyo sa'yo, tatanggapin ko yon. O kung nais mo akong utusan na ipagsiba kayo ng kahoy o pag-igib kayo ng tubig sa batis o balon, gagawin ko yun. Binibining Klay, lahat gagawin ko para sa'yo. Huwag mo lamang ako gawing sinto-sinto.
Okay. Sorry.
Halika na at uh, ituloy na natin ang paghahanap kay kay Aling Sisa.
Gwapo pala siya pag galit. Oh, oh, Maria Clara Infantes, huwag kang bibigay. Huwag kang mapufall. Huwag kang mababaliw.
Binibining Klay, ano ta sinasaktan mo ang iyong sarili?
Wala. Halika na. Tuloy na natin ang paghahanap kay Ate Sisa.